Ano no?
Bigla sila.
Labhang. Hmm.
Sugod na pagkuha sa mga tracking lang sang
Lagyan ng labhang dito ang ano, ang lupa dito sa kulungan ng mga manok.
primero pila na tag tres.
Oh.
Ah?
Pila ang sako?
Lima.
Ang sako?
Hmm. Malungang pulo. Oo, singkwenta. Ada? Be, wala na pa.
Oh. Sampung sako pala ng labhang.
Para mong taas.
Labhang.
May tubig gumagano.
Lagyan ng labhang yung kulungan ng mga manok dito, oh. Para hindi mag ano. Para may ano sila, may kaykayon. Hmm, ito ng mga manok, oh. Add pa daw. Pila pang i-add? Pulo pa? Sampung sako pa lang labhang ang tinumpok. Hmm. Yung mga manok nilagyan na dito, oh. Ang kanilang ano, kulungan. Ng bahay. Nilagyan na labhang para may ano sila. Kaykayon. Ang tumpok kasi dito na banda is kapag continuous ang ulan, bumabaha. Mm. Ha? Mm, labhang ang tawag dito na, sa amin. Yung balat ng ano, bigas. Pag naggaling ka, yan na oh. Ito ay balat ng bigas. Mm. Ito ay na yan. Mm. Mga balat ng bigas to. Ginagawang upa at saka it, ganito. <laughs> Hindi ito pagkain. Akala niya pagkain. Akala ng manok pagkain. Mm, mga balat ito ng bigas. After ng galing, ito na ang ano. Eh, last time ito ay libre. Ngayon ay binibenta na. five pesos daw per sack. Yung mga trucking daw bumibili eh. May kaaliwan ng mga ano, mga manok dito. Ang manok ni kuya, may kaaliwan na. Yan. Kay, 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 kay ng mga labang. Oh. Oh. Add pa dito kasi oh, ang dami pa. May space pa na lalagyan. Tumpok-tumpok ng labhang. Hmm.
Kaya ulat na mo naman. Ito muna ng ano, katukan.
Oops. Yep. Sampung sako naman ng labhang. Ito. Hmm. Oh.
Parang tubig di mo kanya.
Kahig natin ang ating ano, paa. Hmm.
Di pa gano'n kita dapat dra. Hindi importante ito nga para ulan. Hindi Mindanao ito nga.
Kay, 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 kay na sila oh. Kasi maaliw na sila dito sa ng ano, pagkaykay ng labhang. Hmm. Hmm, sila oh. Yung pang iba oh. Hmm. Tinumpukan ng inyong bahay. twenty ni kasako? twenty kasako ne?
Hmm,
twenty sako na labhang ang tinumpok dito. Hmm.
Ah, enjoy ang mga manok oh. Kay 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 kay. Subong pa obra ni nanay ang ana, ang kurang. Ano ya?
Oo, oh, na.
Tinumpukan para kapag umulan kasi bumabaha dito para hindi masyado maano ang tubig. I-absorb naman ito ng labhang yung tubig.
Ulam mo yan.
Hmm, kulang pa. twenty pa siguro ni.
Ito sila?
Hmm. Hindi ka butas, ko di ka talom sang tubig pa itong continue ang ulan, yung continue sa yung pangulan. Grabe ang tubig dito, ang taas. Yung mga manok dyan na lang nag-ano sa gilid. Hmm. Namian mo na tani mga piso. Eh, di ka mo, di ka panaog. Kay tusikon ka mo.
Good, magagawa na ako.
Tusikon ka mo. Ay, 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 ay! Kubra! Sulod di!
Ay, ay, ito na.
Gago. <laughs> Di ka mo, di ka panaog. Mian mga piso ang tani. Hmm. Kagabi, dra ng mga piso. Ginpagkuha ko, kagin butang do ah. Ano? Hmm. Gusto man mag-roam around? Hang?
Ato na si Toto. Dili, si taong ano?
Hmm. Dati ang labhang ay libre lang. Ngayon, binibenta na. Ngayon, negosyo na oh. Kala mo ano yung pagkain? Hindi yan pagkain, oy. <laughs> Sakit ha. <laughs> Ang bait ng mga manok oh. Kala niya yung pagkain. Ngayon, oh, negosyo na. five pesos ang per sack. Sa ano pa lang, twenty na sako pa lang ang natumpok dito. Kulang pa to. Para maging mataas pa, kulang pa. Mga twenty pa siguro. Dito lang ang importante sa gitna. At dito, oh. Kasi bumabaha. Pagpatuloy ang ulan, baha dito. Ayan, oh, dumami na kasi mga, mga chicken, mga manok.
Hmm. Siguro add pa tumaya. Add pa ng mga sampu. Okay na, sampu. Ano, oh, kahapon yun. Tapos ng an, natulugan nila kagabi na yan. Oh, ba't ka nandyan? <laughs> Baba ka dyan. Ito na, kaykay na sila. Oh, yan oh. Na, kaykay na. Ah, ito pa. Itong, itong mga manok namin, pinalabas ko na lang sila, oh. Para makapag-enjoy din sa ano, sa labhang namin. Sa mga labhang dito. <clears throat> Makapag-enjoy din sa labhang. Oh. Ayan na sila, oh. Ang ingay kasi sa loob ng kulungan. Oh, roam around lang kamo diri ha. Roam around lang kayo dito. Oh, mag ano kayo, enjoy kay Kaykay. <laughs> Punta maya dito sila, oh. Para magkaykay din. Oh, para ma-enjoy nila ang labhang na nilagay dito. Nga. Maya siguro add pa nito ng kahit sampung sako. Okay. Tapos na. May additional na five na, ah, pulo. Sampung sako naman. Ito, tinumpok na din dito. Oh, nagtaas na. Tumaas na. Hmm. Mag-additional. May additional naman. Tumpok. Oh, gin, ano na gani yun? Nagluhob, luhob. Nagluhob na din. Bandaw. Kaykay ng manok. Kinaykay ng manok. Hmm.
Okay naman naman magdasok. Alam ko ko na akong dasok.
Abang taas ra.
Ay, kaya, dito ka magbakal sa tuaya ko ano? Tag twenty sako sa mong balat.